Samantala, napanatili ng lungsod ng Cauayan ang pagiging zero casualty sa nakalipas sa paghagupit ng bagyong Nika sa buong lungsod. Sa ibinahaging impormasyon ng alkalde ng lungsod ng Cauayan na si Honorable Cesar "Jaycee" Dy Jr., matapos ang paghagupit ng bagyo ay kaagad na nagpulong ang LGU Cauayan kasama ang Cauayan City Disaster Risk Reduction and Management Office at iba pang mga ahensya upang malaman ang status ng buong lungsod. Sa kanilang monitoring, walang naitalang casualty, subalit umabot sa 3,994 na pamilya na binubuo ng 13,023 na individual ang inilikas sa mga evacuation centers sa iba't ibang barangay sa lungsod. Umabot naman sa 12 tahanan ang tuluyang nasira habang 716 naman ang bahagyang napinsala dahil pa rin sa nararanasang malakas na hangin at pag-ulan. Samantala, upang matugunan ang pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng bagyo, kaagad na binisita ng mga city officials ang mga bawat barangay upang mamahagi ng relief packs sa mga evacuees.